The palace affirms that President Ferdinand Marcos Jr. has made the difficult but necessary decision. President decided to relieve Police General Torre.
Galit ako sa kanya sa ginawa niya kay Pastor Apollo Quiboloy at kay President Duterte. Pero ngayon naawa ako sa kanya dahil after nung ginawa niya lahat-lahat, binigyan siya ng posisyon, tapos hindi back na rin siya. Galit ako na naawa ako sa kanya. Because I've been there. What if ako ang nandyan, nakaupo, at sinunod ko lahat ng orders ng nagbibigay ng orders sa akin? Lahat-lahat na ginawa ko. Kahit na ano, yung bordering to illegal acts, unconstitutional acts, questionable acts. Ginawa ko na lahat-lahat. Pagkatapos, ngayon, tanggalin lang niyo ako ng unceremoniously. That's my opinion as a former chief PNP. Ganun lang yung feeling ko. But then, it doesn't erase na talaga masama ang loob ko niya sa kanya, sa ginawa niya. Panahon pa ni Pastor Quiboloy o panahon ni President Duterte yung ginawa niya. Masama ang loob ko sa kanya. But right now, naawa ako sa kanya nalagyan.
Until now, masama loob niyo?
Ha?
Until now, sir, masama ang loob niyo?
Yes! Hanggat hindi maibalik si Pangulong Duterte, masama pa rin ang loob ko. Kahit na maibalik, dahil ginawa yun eh.
Sir, kahit nag-meet kayo nung ano, kahit humingi siya ng payo sa inyo nung nakaraan.
Well, I have to be professional. I am the chairman of the Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. I have the oversight function over the law enforcement community. And the PNP is greatly a part of it. So I have to be civil and I have to be professional. Kung kaharap ko sila. Kahit nagalit ako, masama ang loob ko, I have to deal with him professionally.
Sir, isa lang po. Meron po kasi sinabi si Mayor Magalong na noon daw po time niya sa PNP, pagka daw po budget deliberations na sa House, makakatanggap ng utos galing sa taas na sabihin, o puntahan niyo yung mga kongresista niyo, hingin niyo kung ano mga request nila, ano yung mga complaints nila sa lugar. Meron po ba kayong experience na ganun, sir? O may inutos kayong ganun during your time as Chief PNP?
Well, expected yan. Expected yan dahil nga gusto natin na smooth sailing yung budget deliberation, lahat ng mga parochial concerns ng mga people who will the power of the purse, you have to meet their expectations. Kasi para pagdating sa hearing, smooth sailing na. Oo, ginagawa yan ng ibang liderato. Pero but during my time, hindi ko yan ginawa. Hindi ko ginawa yan.
Bakit, sir?
Kasi open naman sila magsabi sa akin, mag-communicate sa akin, yung mga congressman, mga senador, kung may kailangan sila na.